Please, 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 avoid having communication with quitters and junkie. Kasi pag lagi pa kayo may communication sa quitters, lagi kayo nag-uusap. Pansin mo ba yung quitters, pag siya lagi mong kausap, puro excuses yung mga sinasabi niya. Kesyo, pagod daw siya, ang hirap daw gawin, dito siya kumikita, wala daw nagbabago sa kanya, ang layo daw, ang hirap daw, napuyat daw siya. Tapos hindi mo ba namamalayan? Minsan, sinasabi mo sa sarili mo, baka ito din yung mangyayari sa akin. Baka mamaya mag-quit din ako. Bakit? Kasi yung kausap mo yung quitters eh. <laughs> Tapos minsan, yung mga quitters, sila din yung manghihila sa'yo pababa. Na wala naman nangyari sa kanya, baka ganun din mangyari sa'yo. Gusto niya na maging katulad ka sa kanya. So kung ako sa'yo, putulin mo na yung communication mo sa quitters. Especially yung mga taong junkie. Yung palipat-lipat ng kumpanya. Kasi di mo rin namamalayan yung mga taong junkie pag sila lagi mong kausap. Gusto nila parang lumipat ka sa kumpanya nila eh. Umalis ka na daw dyan eh. Dito ka na lang sa amin. Pag sila ang lagi mong kausap, <laughs> mapapalipat ka talaga. Kaya napansin mo ba, kung nasa network marketing ka ngayon, tapos tuloy-tuloy ka, loyal ka, nag-stay ka dyan, magugulat ka na lang, may mga downlines ka, may mga taong nagtiwala sa'yo na nasa ibang kumpanya na. Kasi yung kausap nila, yung mga junkie, yung kausap nila, yung mga quitters. Kaya yung iba, either lumipat ng ibang kumpanya or nag-quit talaga sila sa pangarap nila. So you have to avoid conversations with quitters and junkie. Yun lang guys. <laughs> See you soon.